Paano kung sabihan ka ng thesis instructor mo na posibleng hindi ka graduate? Anong magiging reaction mo dito? Yan ang aliw prank na naranasan ng mga estudyante tampok sa ulat ni Floyd Brands.
May matanong ko nga, ilan ang graduating dito? Lahat kayo. Ayun. So unfortunately, uh, I, I, I feel bad to be the bearer of the bad news.
Punong-puno ng pag-aalala ang gumuhit na reaksyon ng grupo ng mga estudyante sa video. Paano kasi, isang di inaasahang balita ang kanilang nalaman mula sa kanilang thesis advisor.
I don't know if you will graduate this year kasi uh, you failed your defense.
Ang nasa video, pawang mga groupmates ni Edsel. Sila ay sina Carl Conge, Nicole Noguera, Adrian Magsino at Krisa Espinosa na kumukuha ng kursong Aeronautical Engineering at katatapos lang depensahan ang kanilang thesis. Hindi maipinta ang kanilang reaksyon sa narinig na masamang balita. Tahimik silang nakikinig, nag-aabang sa susunod na mangyayari. Pero ilang saglit pa, it's a prank ang kanilang malungkot na sandali napalitan ng matamis na ngiti.
We were clueless at that time. So, some of us are already thinking on how to say na we might not graduate on time, ganyan, how to handle our parents, until it finally sinked in na it's failed to redefense nga. So basically, we're not gonna redefense anymore.
Sa kabila ng ginawang prank sa kanila, mas ramdam ng mga estudyante ang tamis ng totoong tagumpay na sa wakas, abot kamay na nila ang kanilang pangarap. Ngayong buwan, nakatakda na silang umakyat ng entablado at magmarcha at tanggapin ang kanilang diploma. Samantala, umani na ng halos three million views ang naturang video. Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.